Yo! So, naglugaw tayo kay Nanay Milas Lugawan kasama si Sir Danny. We're going home na. Maganda panahon, mula kayo ng umaga, maaraw. Ngayon, hindi pa rin umuulan. So, nakisama panahon sa atin, guys. Si Sir Dan, nauna na. At uh, Malabon pa yon sa kabila pa Caloocan sa uuwi. So, anong ating nagawa ngayong maghapon? Uh, we attended the activity ng N H A, yung E H A P, Emergency Housing Assistance Program, kasama ang uh, Team N H A, Kong Oka at uh, Kong si Enteng Malapitan. Then we went to U C C for our duty ngayong weekend. And uh, nakipaghuntahan, nakipag-meeting kila Sir Danny, kila Doc Jeff Tamayo. Shout out uh, Team Vice President for Office of Student and uh, Affairs and Services. Shout out sa aking mga kasamahan dyan. Ma'am Chari, Ma'am Ana, Doc Jeff, uh, Doc Dave, uh, Doc Rick Calanyas, Sir Nool, Bin Badet, Ma'am Analea, and uh, sa lahat ng bumubuo ng Team B P O S A. Salamat sa aking Team Haro sa pag-alalay kanina sa activity sa may sports complex. Kahit weekends, kumakasa, walang problema. Umulan, umaraw, weekends, walang problema ang Team Haro. Talagang full support. O, siyempre, congratulations sa ating uh, Team N H A sa inyong matagumpay na programa kanina. Shoutout also kay Sir Obet Quezon ng P C S W D, nakatuwang natin sa programang yan. Kay C A Ausiego sa ating napakasipag na City Administrator. Yan. Sa ating uh, D R R M D, Sir Mark, uh, Doc James, Sir Alex, Kaharo, Sir Eric, Ma'am Relly, Ma'am Nina, lahat ng kasamahan kanina na umattend ng activity. So backdoor tayo, tagos tayo ng Shelterville. Medyo ilang buwan din ako di nakapagmotor. Ang ginagawa ko lang, yung motor, pinapaano ko sa umaga, pinapainit ko lang mga twice or thrice a week. Kanina, maganda panahon, nagmotor tayo. Maghapon naman, okay naman. Hindi naman na uh, umulan.
Sana pati bukas, pagpunta namin ng Baguio, wag umulan. Ay, Baguio, Tagaytay. Kung matuloy. Shout out sa Dantay Squad, Agom, kay Eli Boy, Ate Naomi, Ate Alodia. Shout out, Psych zero three, sa mga kabatchmate ko dyan. Shout out sa Trupas, Mister House Husband, kay Joe Panel, kay Remy Yukaris, Doc Camille, Sir Dan, at lagi ko nang kasama. Ilang araw na kayo magkasama ni Sir Dan. Shout out sa mga Short Ride Trupas, Sir Usi, Paring Red, Paring Ryan, Paring Arnel. Dito kahit backdoor, buhay na buhay ang komersyo. Samantalang dati, napakadilim dito. Ngayon, no, kitang-kita nyo, buhay na buhay ang paligid. May mga drugstore, palengke, bilihan ng mga lechon manok, et cetera, et cetera. Maliwanag pa sa Caloocan, kahit Caloocan, no, may mga street lights, maliwanag. Yan ang bagong North Caloocan. Route, Batang Kankaloo. Sarap magmotor, di ba? Nakaka-relax ng mind, no? Maganda tanawin, maayos, maliwanag. Walang traffic, oh, dito, oh, backdoor. No traffic. Tuloy-tuloy lang ang daloy ng traffic ko dito. Shout out, sila Utol, Delski sa Laguna, Paring Divine, D J, ah, uh, Audrey, Mama Mila, Papa Dan, Ate Mel, Ate Jel, shout out sa mga taga Bicol, kay Ninong Melchor, na follower din natin, kay Kuya Nonoy, Jose Ballesteros, follower din natin yan. Sa ano naman, U C C Camarin, shout out kay Ate Lorna, Ate Ja, Ate Iska, Ate Mel, Nanay Pasing, Nino Cruz, o Nino Palepayong Cruz.
Kila Kuya Germs, lahat ng mga taga U C C Camarin, U C C Congress, shout out, U C C Engineering, Vice President Wenald, Engineer Wenald Lopez, Attorney Jared, ang ating O I C ng Universidad. Shout out. What a very productive week for all of us. Siguro, end ko na yung vlog muna dito. Full na ating memory. See you on my next vlog, ha? Ingat tayo mga brothers on wheels. Mapakotse, mapamotor. Ingat sa biyahe. Good night. Bye-bye!